Hello sa mga followers, thank you so much po sa aking pag-vlog sa aming bahay. Sana matulungan niyo po ako sa aming bahay para makapagbili na po kami ng materyales. At sana po umabot po to ng one point K. At sana po suportahan niyo po ako sa aking pagpa-vlog. At yan lang po lamang ang aking at sana ma maabot pumunta to sa kay Ma'am Ivana. Sana matulungan rin kami.
Huwag mong ikahiya at maliitin ang trabahong meron ka.
Yan lang po sana yung wish ko para makapag-ayos sa aming bahay, para makapagbili ng materyales.
Katulong, construction worker, pahinante, driver, welder, gwardiya, basurero, o kahit ano pa man ang trabaho mo.
Thank you so much sa pagsuporta sa amin, sa aming pagpa-vlog. Thank you so much.
Basta kumikita ka sa malinis na paraan at wala kang inaargabyadong tao, diretso lang. Hayaan mo sila dahil hindi ka mapapakain ng mga sinasabi nila.